Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagdadalamhati ngayon ang Department of Migrant Workers makaraang sumakabilang buhay si Secretary Susan Toots Ople. Sa statement, sinabi ng kagawaran na binawian ng buhay ang kalihim bandang alauna araw ng Martes, August 22. Si Secretary Ople na pinakabata sa pitong anak ni dating Labor Minister Blas Ople ay 2 taong nakipaglaban sa breast cancer. Bago siya italaga bilang kalihim ng DMW, ay sumailalim si Ople sa breast cancer surgery noong February 2020. Humihingi ng tulong at hustisya ang pamilya ng Filipina domestic helper na nakaranas ng pagmamaltrato mula sa kanyang amo sa Hongkong. Bagamat inaresto ang babaeng amo ng biktimang si April Dadula, agad din itong nakalaya matapos magpiyansa. Ang insidente ay nakuhanan ng video ng biktima at nakapost sa kanyang social media habang pinagsisigawan at sinasakal pa ng babaeng amo. Sa naturang video, ipinapakita ni Dadula ang laman ng kanyang maleta upang patunayan na wala siyang ninakaw na gamit matapos magbitiw sa employer nang bigla siyang sugurin nito at pagsisigawan at makita rin ang pagsakal sa kanya. Inamin ng mga opisyal ng Department of Agriculture na hindi sa kanila galing ang plano na ibaba sa 20 pesos ang bawat kilo ng bigas. Naungkat ang usapin sa presyo ng bigas sa budget deliberations para sa pondo ng kagawaran sa susunod na taon. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations, tinanong si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ni House Deputy Minority Leader at Basilan Representative Mujiv Hataman kung kailan maipapatupad ang 20 pesos per kilo na bigas at kung kailan bababa ang presyo ng bigas, hindi ito nasagot ng opisyal. Sa halip, sinabi lamang ni Sebastian na nasa kanilang plano na maibaba ang presyo ng bigas pero hindi sa 20 pesos. Hindi rin nakasagot si Sebastian sa tanong kung makakayanan ba ang hangarin ni Pangulong Marcos na ibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos bawat kilo. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.